Maayong hapon, guys. Nag-transfer ko sa kuan, pitsay. Kay pwede naman sila i-transfer. Kaya banda kay siya nga langgam. Gi-transfer na ko diha, guys, oh. Kani gyud dinhi nga area, guys. Wala pa ning ano atsal. Kuan gyud dinhi, guys, mga pitsay. Kuan ni siya diri, pitsay man ni siya dinhi nga area. So kaning kuan, kaning atsal nitubo ra man ni. Nya katong nga time ko nagtanom og pitsay. So mga gipasagdan na lang nako tong mga atsal dinhi, pero gipang-ibot na nakong uban kay nalaya. Pero kani siya, guys, dili na ko ni siya bunuton. Bunutin, di na ko siya ibton kasi kuan kanang parang magbulak pa siya, guys, unya. Basin bahalag mamatay siya, mobalik raman siya pag spring. Mamalik na sila, guys. Kaya yun, hinayaan ko na lang dyan. O yun, guys, oh, atong ano, atong pitsay. Lami man gud ang pitsay, guys. Lami siguro kami kayo din gusto niyo ng pitsay, lalo na ano sa sabaw. Pwede din siya ilagyan ng itlog. At yun, guys, nilipat na natin ang pitsay. Pagkatapos, guys, ito nilagyan ko siyang ganito para hindi ko siya maapakan. May ano siya ba, may siya na, may barikid, <laughs> barikid. May ano lang siya diya, bakod-bakod na konti kasi marami tayong nilagay kay ano para dili na pud sila diri maghuot, guys, oh. Basagdaan na lang nako ng uban, guys, pero kanang uban da nanurok, guys, kuha na siya, guys, kanang damo. So hayaan ko na lang yun, guys. Kani, guys, katuning gitanom nako didto nga yung binili ko na buto na yung hinahanap ko na buto sa aking tanim, hindi ko nahanap. Kaya yun, hanap ko yung nabili ko. So yun ang tinanim ko doon. Pagkatapos kinain ng mga uod. Kaya yun, nagtry lang ako naglipat dito, mga kinain din yun, guys. Pero yun, guys, oh, nakasurvive naman sila, guys. Lumalaki naman. Kaya yung pitsay talaga, guys, ano sila, guys, hiyang sila sa malamig na panahon. Kaya yun, oh, dami tayong pitsay. Mahal dito, guys, ang pitsay. Mahal. At iba ang pitsay nila dito, ang lalaki. May ano, may Chinese pitsay naman, ang liliit. So siguro ito yung ano, ito naman siya, oh, ang lalaki naman niya. Hindi ko alam kung ano to. Ay, ito pala, guys. Kung hayaan mo talaga na hindi mo siya kukunin, mudako gyud siya, guys. Pero sa ngayon, guys, pag okay na siya i-harvest. I-harvest ko na siya para hindi siya masyado mudako. Hindi siya masyado mudako.
Ano guys, gumaganda ang mga talong na palagi kong ano, tinutubigan. May tumutubo dito ng ano guys, yung nagtanim pala ko dito ng ahos, yung garlic. Ano ba yung ahos sa Tagalog? Bawang. Yun guys, oh, ang ganda ng bawang. Pagkatapos, kasi palagi tayo nanubig dito. Ito na yung ano, isang talong na nilipat ko dito. Yun guys, oh, may bulak guys. May maganda. Maganda ang bulak niya. So, maganda siya guys. Maganda ang ano niya, tubigan lang palagi. Pero yung mga ano ko dyan, yung mga luya ko, hindi ko na muna tubigan kasi basang-basa pa yung ano nila. So well, baka maano naman yun, mamatay, ma-over sa tubig. Oh guys, oh, marami siyang ano, marami siyang bulaklak. At saka makabunga, makabunga pa to. Sana guys, wala na kaming ano guys, wala na kaming storm, wala na kaming bagyo. Kasi pag may bagyo pa, wala na. Iwan ko lang anong mangyari sa mga talong na to. May stress na naman. At saka yung dahon ng malunggay, bumabalik na siya guys. Ano guys, maganda ang dahon niya. Green na green. Gusto nila ng ano, ganitong panahon guys, kasi hindi masyado mainit. Pero ko yung papaya ko, hayaan ko siya. O guys, oh, yung pinutol ko na mga ano, malunggay, bumabalik na. Bumabalik na sila. Pero sana guys, wala talaga kaming frost para hindi sila mamatay. Kasi guys, pag mamatay ito, ba, ano ang bumabalik pag spring, galing na sa ugat. Sa Bisaya, kung magsagamot na gyud siya moturok. Daghan na pod, mo daghan na pod niya akong kamunggay. Pero guys, oh, dagko kay sa dahon guys. Ang ganda ng dahon. Hala, bumabalik na sila. Ano guys, gumaganda talaga ang talong na ano. Palagi akong nagtubig. So yun. Nag-ulan naman kami guys, pero yung ulan hindi makaano, hindi siya nakaano sa lupa, hindi nabasa yung lupa. Kaya nanubig talaga ako. Alam nyo guys, marami tayong sili, pero dito guys, oh. Namunga na ang sili guys. Pagkadaghan na to ang sili. Uy, nara guys, oh. Ang dami naman tayong sili dito. Oh. Daghag sili. Dito guys, ang cute niya. Ay. Oh, napagyo diri guys.
Yun guys, oh. Ang cute ng mga sili. Daghang, nako, daghang bunga. Pag ano ani guys, ano-anuhin ko naman to. Marami pa namang bunga doon sa kabila. Pagkatapos guys, ang ano, ano ba to, saluyot. Wala, hindi ako nakano ng saluyot ngayon. Kasi, 'di ba may ano dito, natabunan siya ng kamuting kahoy. Kaya wala akong masyadong saluyot. Naka-harvest naman tayo ng saluyot pero konti lang. Pero ito naman, pahinugin ko to para may bago akong buto ng saluyot. Bubunutin ko sana ito pero sabi ko ay huwag na lang kasi para may bago akong ano, pangtanim ng saluyot. So yun guys, oh, hindi siya ano, okay lang, mabuti maliit lang siya na puno. Kaya kasi ang saluyot guys, grabe, grabe to mag ano, grabe to mudako. Pag ito'y mudako, grabe. So yun guys, na daghan kitag sili ay. Saan man ako ng sili. Pero ipanghatag na ko ang sili guys. Manghatag kog sili pero <clears throat> kuan ka ng ang ipangtagaan po daghan pog sili. Ay nako guys, hala. Nganong namatay? Murag kamatyonon siya. Ako na tubigan bisan wa ko kabot di panubig. Ino guys, oh, nayelo na atong lemon, yellow lemon. Daghan siya bunga gini guys. Oh. Wala na yellow. Na siya ano day guys, pito. Pito ka bunga guys, oh. Hinog di pa siya, hindi pa kay siya hinog. Nara oh. So hayaan ko na lang to dito guys, yung mga pinutol kong malunggay dyan, hayaan ko na lang yun. Kasi madugmok, malanta lang din yun. Pag malamig, malamig, mag-ulan, mag-ulan. So yun guys, ang ating garden. Dry na talaga guys. Lalo lang guys pag frost guys. So wala na tong laman guys. Patay ito lahat. Pero kaya yun. Nakaka-depress guys pag winter. Kasi ay iba ang panahon ba. So yun lang guys. Daghan kayong salamat sa inyong mga suporta. Mayroon pang saluyot, nakabunga siya. Daghang salamat sa inyong mga suporta guys. Dinhi ra tataman. Basta na ako daghan pitsay. Bye bye.